Kuha All! Sa pagbalik ng Kuha All Team sa Santa Rosa, Nueva Ecija, balik normal na ulit ang takbo ng buhay para kina Cherry at Rowena. Pero hindi namin inaasahan ang balitang bumungad sa aming muling pagbisita sa kanila.
Ang swerte niya kasi yung huli niyang kinuhanan may kotse. Tapos tabing tindahan may gate, nakabukas yung gate. Pag ano, nakaakma agad yung kotse niya, natugis siya. Tapos sumalpok. Kaya nga akala pa ng asawa, binaril eh.
Kwento ni na Cherry at Rowena na aksidente ang sospek na si Lionel Mendoza matapos muling makapampiktima pa sa bayan ng Aliaga. Siyam na araw na nasa kritikal na kondisyon si Lionel bago ito pumanaw sa ospital. Agad na nagtungo ang Kuha All Team sa P N P Santa Rosa Police Station upang kumpirmahin ang balitang ibinahagi sa amin nina Rowena at Cherry.
Nakapag-file tayo ng complaint ng robbery regarding po sa incident na to. Unfortunately, nung nag-follow up tayo, may nakarating sa atin na balita na itong suspect natin gumawa din ng same modus dun sa Aliaga. Yun, napag-alaman natin nung habang hinahabol siya ng biktima niya, nadisgrasya siya at na-confine sa hospital. Unfortunately, after nine days, follow up natin, namatay naman niya yung suspect. Siyempre, ang pagkaganyan kasi na patay na yung suspect, madidismiss yung kaso. Ngayon, ang habol natin sa biktima kung pwedeng maibalik yung mga gamit nila.
Nagtungo rin ang Kuha All Team sa bayan ng Aliaga sa Nueva Ecija para kunin ang detalye ng aksidenteng kinasangkutan ni Lionel Mendoza.
Dito po siya inabutan ng ah, biktima.
Inabutan natin doon yung uh, complainant, tsaka yung ano, yung yung victim naman na naging suspect sa pagnanakaw pala na si Lionel Mendoza, tinakbo pala ng mga barangay officials sa P J G Mister M C uh, Hospital sa bayan ng Cabanatuan. Dahil medyo matapang tong biktima natin, hinabol, hinabol yung, yung suspect hanggang sa nung nadaanan niya yung portion na may aksidente, tiningnan niya, eh yung pala yung hinahabol niya, kaya positively in-identify niya yung tao. Yung suspect kasi siguro sa dahil nga hinahabol siya sa sobrang nataranta na siya o natakot, nag, nag, nagkaroon siya ng self-accident, so bumangga siya sa school signage.
Sinubukan ng Kuha All Team na kunin ang panig ng pamilya ni Lionel pero ayon sa P N P Aliaga, hindi na umano sila makontak ng mga otoridad.
Ang kwentong ito ay isang babala para sa mga nag-iisip pa na gumawa ng ganitong klaseng panggogoyo sa ating mga kababayan. Naway magsilbing aral ang sinapit ni Lionel para sa ating lahat. Matakasan man natin ang ating pananagutan sa batas, sa bandang huli, baka sa ibang paraan tayo singilin para sa ating mga nagawang kabulastugan. Ah, sige po, Ate Weng.
Sige po, salamat po.
Maraming salamat. Ah, thank you po.
Ingat po.
Opo, thank you po. Nako, alam nyo talagang hindi na tayo makakaiwas sa panahon na to sa tinatawag na e-wallet uh, services o digital banking services. Ano? Pero, napakadami talagang bugok sa Pilipinas eh. Oo, kung gaano karami ang mababait, minsan eh lumalamang pa yata yung mga salbahe, kaya dapat maging mausisa tayo, mapangmatsyag, ano, mapagtanong, mapanuri, lahat ng klase ng uh, vigilance ay isangkap po natin sa ating mga sarili. O kayo naman, ano ba ang uh, nakuha all ninyo sa ating episode? Eh gusto rin naming uh, malaman. Kaya mag-comment lang po kayo sa ating mga uh, Kuha All social media accounts. Approve! Thank you!